Mga bagay na dapat nating tandaan sa ating buhay. Unang-una, kung kailangan mo ng tulong, humingi ka ng tulong. I'm sure naman na may mga mabubuting puso dyan na handa kang tulungan, na handa kang suportahan. Nakakasiguro naman ako na may mga taong totoong nagmamahal sa'yo na willing kang tulungan. Pangalawa, kung mali ka, mag-sorry ka. Huwag kang magsayang ng oras na ipagpipilitan mo na tama ka kahit naman na mali ka. Diba? Mag-sorry ka na lang. Taos pusong pagsusorry. Nasa kanya na yon, nasa kanila na yon kung tatanggapin nila yung sorry mo. Diba? At least narinig na nila na nag-sorry ka. Darating yung time na patatawarin ka nila. Diba? At least nag-sorry ka na. Pangatlo, kung tama ka, huwag mong sayangin ang oras mo na ipagsisigawan mo sa kanila, sa buong mundo, na ikaw ang tama. Diba? Huwag sayangin. Hayaan mo na lang. Basta alam mo sa sarili mo na tama ka. Hindi mo na kailangang ipandalakan o ipagsigawan. Life is too short. Napakaiksi lang ng buhay natin para sayangin ang oras. Maging masaya tayo para sa ating sarili, para sa ating pamilya, diba? And then, syempre, don't forget na si Lord ang dapat ang maging sentro sa ating buhay, sa ating isip at sa ating puso. Yun lang, mga palalabs ko. Love, love, love. God bless sa inyong lahat.